Narito po tayo ngayong hapon na ito para ipagdiwang ang buong puso at buong tapat na paglilingkod sa ating pamantasan. Maligayang pagdating po sa inyong lahat sa 2025 Parangal at Pagkilala para sa mga Kawani at Retirado ng UP System Administration.
Today, we celebrate 17 loyalty awardees who have dedicated between 10 and 40 years of their lives to UP.
Hinubog ako ng All UP para magbigay tugon sa mga taong nangangailangan.
Pasalamat ako talaga po na 50 years po, natanggap nila ako po.
Ang UP, siya yung nagbigay ng inspirasyon na magiging ganito ako ngayon.
Simula nung naging engaged ako sa UP at naging government employee, mas naging appreciative ako sa mga nangyayari at parang mas gusto kong may magbago para sa ikakabuti ng lahat.
Itaguyod ko yung pamilya ko, mga anak ko, na nakatapos na rin. Sila naman ang tumutulong sa amin.
Nung naipasok ako as naging permanent, parang sabi ko, dito na ako tatanda. Ito na yung sandalan ko na trabaho, hindi na ako aalis hanggang sa pag-retire ko.
Nay, thank you po sa lahat. Hindi po sapat actually itong pasasalamat namin. Sobrang laking ambag ninyo sa buhay namin kasi wala kaming pupuntahan talaga kung wala kayo. So ayun po, congrats and love you, Nay.
Sa Unibersidad ng Pilipinas, maraming maraming salamat dahil mula nung pagkabata namin, kayo ang umaruga sa aming lahat dahil sa pagbibigay ng trabaho sa mga magulang namin.
Kaya maraming maraming salamat po sa inyong inspirasyon, sa inyong paglilingkod. You have inspired a lot of us today.